Hi guys! Galing pala kami sa Marbella nito. Tapos, dumating na yung package na in-order ko sa Shein na shoe organizer. Kaya, buksan na natin at excited akong makita siya kung worth it ba talaga yung price niya or, at maganda ba siya. Kaya ito na siya guys. Hindi mahilig si Inday sa mga ganitong gawain, yung mag-aasim-asimbol ng mga ano, mga bagay-bagay, pero napasubok tayo. Kaya ito, nagbasa-basa tayo ng instruction na kahit simple instruction, hirap tayong makaget. So, di ba? <laughs> Ito, umpisahan na natin silang pagdugtungin guys. Ito yung unang, unang parts na dapat, dapat pagdugtungin itong dalawang stick. Yung isa, medyo mahaba, tapos yung isa, kunti lang naman yung gap nila, tapos need mo silang pagdugtungin. Tapos, minsan, mahirap siya ipasok kasi masikip. Sana all masikip. O, di ba? Nahihirapan tayo niyan. So, mahirap na siya tanggalin once maano mo na, makunik mo na siya. ten layers siya, guys. So, di ba? Madami-dami talagang ganito yung gagawin natin. Yung pagdugtungin. twenty peraso. twenty peraso. Ang dami, o, di ba? Masakit siya sa kamay kasi mahirap na siya tanggalin pag ano, pag naipasok na isa kasi masikip nga siya, di ba? Kaya nagpatulong ako kay Josawa nito pagkatapos namin kumain, may nanonood ng Netflix. Multitasking ba? Mm, di ba? Mm, di ba? Napadali pa yung trabaho ko, natapos agad. Mm. Ilang peraso lang yung nagawa ko nitong ganito. Dalawang ano, dalawang layer. The rest, si husband na yung gumawa. Tsaka ako na yung ano, yung iba. Tulungan, char. Tingnan nyo naman, sa umpisa pa lang, pang first layer pa lang, mali na yung stick na nilagay ko kasi dapat yung ano yan, yung medyo, medyo mahaba yung ilagay pala sa gilid na to. Tapos, tapos yung nilagay ko yung pinakamaliit. Hmm. Kaya, double-double yung trabaho natin, paulit-ulit. Serious na serious si Inday ba? Mali-mali naman. Ay, naku, dolor.
Ang saya-saya natin dito kasi nakabuo na tayo ng isang piraso. But, ang ending guys, need ko tanggalin yung, yung ano, yung isang side kasi need pala ilagay yung ano niya, yung tela niya, yung sapin. So, ulit na naman tayo kaya medyo nakaka-stress siya. Nakaka-stress talaga siya. Tsaka hindi talaga ako mahilig sa mga ganito. Yung mag-asimbol-asimbol. Tanggal na naman si Inday. Basahin kasi na mabuti yung instruction, Day, para di ka pabalik-balik. Di tayo paulit-ulit. Para iwas stress. <laughs> Charot. Ang easier way pala nito is after mo mabuo yung dalawang mahabang stick, ay ilagay mo yung, ipasok mo yung tela para mas madali. Tapos, tsaka mo ilagay yung mga ibang parts ng, ano, ng rocks. O, diba? Sobrang daming trabaho. Ito, nalagay na natin yung, yung tela. Kaso, mali na naman guys. Nagtataka ako bakit siya malaki. I mean, mm, ano ba yun? Sa Bisaya pa, luyot. Bakit siya ganun? Kaya yun, iniisip ko na naman, tinitingnan ko na naman yung, yung ano, yung, yung instruction. So, ito, mm, di ba? Nakaano ata ako niya, nakadalawang lagay. Bakit? Talagang malaki siya. Malaki. Yun pala, mali yung nilagay ko sa side. Sa side na ano, yan, yan sa gilid. Mali yung stick na nilagay ko, dapat yung isa. Kasi dalawang klase siya. Yung isa medyo may, medyo mahaba, yung isa may maliit. So dapat yung mahaba pala yung nilagay ko dyan. Kaya ang ending, ulit na naman tayo. O, diba? Grabe talaga siya. <laughs> Maka-stress. <laughs> Ambot na lang. Ang hirap pala mag-voice over, uy. Mawalan ka naman ng ano, ng, ng salita. So, tingnan nyo guys, di ba malaki talaga siya, nakaano, ang tawag to, mm, basta Tagalog. Basta, ganyan siya, malaki siya.
Kaya, tanggal na naman ulit si Inday. Sobrang stress ko na nito guys. Gutom na gutom pa. Kasi isang beses pa lang sa isang araw nakakain. Tapos, dagdagan pa nito. Ay, naku, sobrang nakaka-stress. Kaya, dito. Kaya ito yung dahilan bakit dadami yung uban ko. <laughs> Charot. Pagbintangan pa, diba? Ayun, nakadalawa akong ano, tapos tanggal na ulit. Oh, ang saya-saya, diba? <laughs> Finally, nakagawa na tayo ng isang layer na tama yung pagka, pagkalagay ng mga, mga ano niya, mga parts. Tapos, dito tayo sa pangalawa. Dito, mali yung isang, isang ano, yung, ano bang tawag nito? Yung puti. Mali yung pagkalagay ko. Kasi imbes nakataas pataas yung, yung posisyon ng, ng, mm, ng hole, ng butas is nasa gilid siya. Kaya hirap na hirap akong tungin sila kasi mahirap talaga guys. In fairness guys, mahirap siya i-connect pag may isang parts na mali. Kaya diba nakita nyo <laughs> naman mali yung isa. Nakaharap sa gilid yung ano, yung, yung lagayan para sa susunod na stick. Kaya ang yun, kaya nahihirapan akong i-ano siya, i-connect. Hmm, diba? So ganyan siya dapat. Hmm, diba? Hmm. Stress and curl. <laughs> So, ito na siya guys. Tapos na, natapos to namin kagabi at nagpatulong ako sa aking Diyosawa kasi medyo matrabaho siya i-assemble guys. Pero ito na siya at malinis na. Wala nang mga sandals nakakakalat sa sahig. Tapos ito siya. Pwede mo siyang i-open. Pwede mo siyang i-close. So, diba ito? Ang problema nito ang pag ano, pag naglilipat na naman. So, ito siya guys. Tadang! So, ayan na siya. At marami pa akong space para sa new <laughs> sandals. Charot. <laughs> Oh, diba? Ilang piraso lang kay banana niyan. Dalawa. Tatlo. Pambahay, sandals, tsaka yung shoes na suot niya. Wala. So, diba? Madami pang space. Ang ganda niya. Ano lang to guys? twenty-six euros. So, bali, twenty-seven euros na i-convert na lang. Mm, so, di ba? Sobrang linis na niya tingnan. Mm, wala nang nakakalat na mga, ano, mga sandal sa sahig. That's all. Thank you for watching.